Pinagwapo ko ang bike ni Idol, oh, baw kanami sang ngirit ya, kay man ang unod sang iya nga mga pisa-pisa daw hindi na maintindihan ba. Te, limpyuhan ta kag sabon-sabunan para naman makita ninyo nga tin-aw na, animal. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, si Idol pumunta dito sa amin sa may shop, oh, kasi nga yung bike niya ay madamo problema. Suli ang seat post, lagba ang hydraulic hose, kag mahigko, kulang pa gani crank nut, oh. <laughs> Te, way ta mahimo, mga guys, ah, kwarta na ni, anuton ta, abaw, ah, dumango.
Gago!
So, bali, mag-uumpisa tayo, mga guys, sa pagbaklas ng kanyang chain, no? Kasi nga mahigko ay sasabay natin yan mamaya sa paglimpyo ng kanyang mga biring-biring. Pero sabi ko kay Idol, mga guys, no, ang kanyang gulong-gulong pala ay nag-uuyog-uyog na. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Ambal ko sa iya, papalitan na lang namin na mamaya na bagong biring-biring, no? So, bali, ball bearing pa yung kanyang hub, mga guys. So, bago natin buksan, siyempre, inuna muna ni Maninoy ninyo yung hydraulic hose sa paglipot kasi nga medyo malagba daw balago ni tsura ya, animal.
Wow!
At ito na ngani, mga guys, no, bali mag-uumpisa na tayo magbaklas ng biring-biring niya sa may harapan. Tapos susunod natin mamaya yung likodan. Pero bago yan, gamit muna tayo ng special tools, no, para maghugot-hugot tayo. Ah, hindi na tayo magpulpog. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So ito na yung harapan, mga guys, natapos na. Bali yung likodan, tingnan ninyo yung unod niya. Aga, lumabas na yung tsokolate. Oh, baw, galunang-lunang, ayo di puta.
Gago!
So ayun na ngani, mga guys, finally nabuklas na natin tanan. So bali yung gagawin na lang natin, paukson muna ni Maninoy ninyo ang mga silyo. Kailangan talaga yan, mga guys, no, para naman hindi tayo mabudlayan magkuskos ang iya nga mga kiki. <laughs> So bago natin, mga guys, buklasin lahat, no, gamit tayo dito ng special tools. So pakita natin sa inyo kung paano ko tanggalin ang biring-biring na budlay daw sabi nila ukson. Ah, dasig lang yan sa akin. Baw, ah, may tools mong <laughs> padayaw. Yun di puta. So dahil nga nag-uuyog-uyog na ang biring-biring niya, mga guys, no, kinuhaan na natin ng bago. Bali YBN, mga guys, yung brand na ibabaylo natin. Di naman masyado yung mahal, ah, medyo mura-mura lang. Tapos ito yung bottom bracket niya, mga guys. Oh, aroy Diyos ko. Ang iya unod is tiwitis ba? <laughs> Sa pagkalagom, animal.
Gago!
At nang makuha ko na, mga guys, ang iya duga nga sobra ka gata-gata, siyempre, babanlawan na lang ni Maninoy ninyo, no? Para naman makita ninyo nga matinaw na ang inubra ko ba, o matinaw gid man, te, matamaton ta na ini sa paglukit kay man ang bag-o ya nga biring-biring, sudlan ta naman sang ano, kulay blue na papadanlog. Oh, nagilantaw gid nila, insakto gid man ang akon obra. Ay, insakto na, hindi na sala, kamo lang ang sala, abaw. <laughs> So para sulit, mga guys, ang ating paglilimpyo, no, siyempre piniswitan na natin ito ng tubig-tubig.
Sana all.
Sinabunan ko yan, mga guys, ha. Hindi ko lang pinalantaw sa inyo kasi nga nakakapoy na si Maninoy sa pag-video ba? Te, oh, ito na. Balik na tayo dito, mga guys, sa mga gulong-gulong, no. Tapos sa mga bottom bracket, ibabalik na natin yan. Pero bago natin, mga guys, itakod ang pulse, lagyan muna ng puti na papadanlog, oo, para ismot sa maglibot-libot. <laughs>
Wow!
Pwede na, no? Kadalagan na.
So ayan na ngani mga guys, nabatian na ninyo ang huni sang hub ni Idol. Daw sirom-sirom nga bag-o kaon bala hilamon ba, te. Ay, kay matapos na, ito na. Gulong-gulong mga guys, salpak na natin sa kanyang bara-bara para naman makatindog na ang bike ya. At syempre, magtatakod na rin tayo ng bottom bracket, pero hindi ko nakod na hindi nilagyan ng ano ha, papadanlog kay man. Budlay yan, magsasapnot yan ba? <laughs> Ay, di puta. So ayan na ngani mga guys, no, bali natakod na natin ha, ang kanyang crankset. Tapos natakod na yung chain niya. Siyempre, align-align na lang si Maninoy ninyo, no, para naman hindi mapasmo. <laughs> So bago natin mga guys, no, tapusin itong video na to, lagyan muna ni Maninoy ninyo ng mais na green para naman maghikap-hikap si Idol, hindi matutuslok ang kamot na. <laughs> So ayan na, natapos na mga guys, no. Maraming salamat mga guys, no, sa panood sa aking video. Sana'y na-enjoy kayo at na-enjoy din ako. Taka na si Idol Tambay di, oh. Ito yung puli sa. <laughs> Bye-bye, Idol. Love you all. Yee! Itlog.